Ah, ah. Abot na nga rin ang baha. Oo. Dati hindi naabot dito ang baha.
Malaki baha.
Wala pang isang oras na umulan. Lalo na siguro doon sa ano, sa kanto. Ano, masarap lumangoy?
Opo.
Masarap?
Baka naman, boss. Baka naman.
Ay, baha na nga tayo eh, oh. Ayan na po ang baha rin eh. Sa may amin. thirty minutes lang yata nakakaulan. Eh, sobra naman lakas ng ulan eh. Bigla ang ulan. Hmm. Pwede na lumangoy, no?
Pares kami.
Oo. Ay, ang mga bata, oh. Masayang masaya. Masayang masaya sa baha. Oh. Lalo na pala pag walang tigil ang ulan, no? Hmm. Ganong kalalim ang baha? Ganong kalalim?
Malaki.
Malaki, oh. Yun, oh. Oh. Ay, naligo na, oh. Lalangoy ka, lalangoy. <laughs> Oh. Nakita kayo sa Facebook, oh. Nakita kayo sa Facebook. Makikita kayo ng inyong mga magulang. Naglalandi kayo sa baha. Kaya nagtatago, oh. Oh, ay, oh. Tingnan natin doon sa kanto ng Aqua. Tuwa-tuwa mga bata. Ang laki ng baha, oh. Shout out!
Shout out!
Yun, yun, pamangkin ko, oh. Tumungtong ka na diyan, hindi ka na makakaliba, baka madulas ka pa. Hmm. <coughs> Hmm.
Topi!
Ayan, yan, oh, mga bata, oh. Wala nang ulan, no? Baha na lang, no? <laughs> Malalim na?
Lalo dun sa ano?
Ha?
Alam namin dyan, lalim.
Ayun, oh. Malapit na sa tuhod. Hmm. Sobrang baha.
Kuya, malalim! Baka kuya malalim.
Bilisan niya! Sumakay na sa barko! Bilisan, may barko doon!
May nalangoy ng mga mineral water. Ay, may bulyo. Kuha na yung bulyo, sayang oh. Ayun oh, totoo. Kuha na yung bulyo.
Nanood na tayo dito daan.
Wala na tayong makikita ang daan. Puro tubig na.
Bilis, sakay dyan! Sakay! Sakay dyan! Sakay! Sakay!
Putik pa. Hmm. Nasa isang baitang na. Lalo na siguro pag pagbagyo na. Napakaba ng ano, ng baha. Ganyan kasasaya mga bata pag may baha. Dito lang yan sa Philippines. Ay, bawal yan. Yo. Ano kanina oh? Hogan! Pogi.
Ano? Ano? Ano yan?
Ah, ano? Ah, ano yon? Kanyon.
Um, ang galing yun, no?
Ano?
Hindi!
<laughs>
Joke yun ah. Ah, wait lang!
Oh.
Toby!
Mm. Ay, oh. Ayaw, lumangoy na. Kayo lumangoy dyan. May mga...
Stop it! Lalangoy ako!
Ha?
Bigyan mo pera, lalangoy ako!
Huwag na.
Money ka!
Bawal nga lumangoy eh. Madumi.
Hindi yan, yan ka!
Ha?
Money hunt. Yan, nabasa ka!
Wala pa.
Yan, yan, yan! Okay na yan, nabasa kayo! Basta!
Mm.
Lagay sa papa niyo!
Yan ang inyong mga ama.
Si Baste!
Ay, ay bata oh, nalangoy oh. Ba na? Nalusong din sa baha oh. <laughs> Oh. Siguro pag talagang bagyuan na itong bahang ito, iabot na doon sa may kanto namin. Ay.
Ayun lang mga boss.